Hello, good morning mga kabraso. Ayan po, five twenty-one ng umaga. Dito na tayo nagpaliwanag sa labas. Umalis po tayo dun ay mag alas kwatro pa lang kasi pahibas. Ahibasan tayo doon kaya nilabas na natin. Napakadilim pa ng ano, kalangitan mga kabraso. Palaging umuulan. Kahapon dumayo po tayo, Buklo. Yung napakalayo pa naman na spot yung nakakuhaan ko dati ng dalawang malalaking ano, bulik. Yung umabot ng dalawang kilo sobra yung isa. Tapos yung isa mahigit isa't kalahati malapit sa Una Triport. Ayun, dito lang tayo mga kabraso kasi naano ko na yung mga dayuin. Para napuntahan ko na ba. Wala pang malaki talaga ang tubig para umakyat yung mga alimango. Kaya dito naman tayo sa malapit lang. Sana lang ay pala rin mga kabraso. Wala tayong stock ngayon. Nako, buklo yung lakad kahapon, napakalayo. Sobrang ano pa naman, pagkalabas ko ng alas tres. Ulan, buti na lang may kapote <laughs> tayo. Ayan mga kabraso, bali dito tayo sa spot na to. Katabi ng isang barangay. Yung barangay Ulayan. Dito yung barangay natin sa loob. Ayan, pakita ko lang yung view. Mula doon, papunta dito, puro tahungan. Hala, biyahe na tayo mga kabraso. Yun nga pala mga kabraso, yung floating cottage. Minsan dati kinukuhaan ko, yung may-ari niyan ay taga doon sa amin. Nilagay na lang dito sa ano, laot. Ayan, palubog na. Napakalaking floating cottage yan. Yan yung nirerentahan dati. Ayun, wala na. Ay, may naglalayag din dito.
Mga kabraso, kadadaong pa lang natin dito, may napansin tayong bakas. Yan, may nag-aano dito. Uh, ano sila ng bakal shield. Ayan oh. Bumaba. Bumaba dito mga kabraso. Sayang at naiwan natin yung ano ko, sirip. Galing siguro sa taas. Ganda sana kung bumalik lang dun. Umakyat. Ayaw tumakbo oh. Ito tuloy yung una nating nakita. <laughs> Burado yung mga bakas mga kabraso. Mga patak ng ulan. Ay! Hindi natin naabutan mga kabraso. Yan oh, pinagpahingahan. Malaki. Yan sa gitna. Umangat. Lalaki ng pinagkainang shell. Yan. Mabasag. Malaking alimango yung nag-ano dito mga kabraso. Itong gumagala na to. Kaya lang hindi hindi bago oh. Yan yung pinagpahingahan niya. Yan mga pinagkainan.
Hanapin lang natin bangda, bandang taas. Sana lang masakutin natin to. Kung andito pa. Ito yung bago-bago niyang pinagpahingahan mga kabraso. Napakalawak oh. Hinukay niya oh. May mga bakas siya dito. Pumunta dito sa boarding house natin. Kaya lang, nasira na to. Ayan oh, lalaki ng bakas. Parang kahapon lang itong bakas na to. Yung pinagkainan niya mga kabraso. Ang uri ng shell na tawagin dito bakal. Napakakapal nito. Yan na pag malalaking alimango. Bagungon at saka yan. Parang pumasok din dito pero hindi bago yung bakas niya sa loob. Uy, may gumagalaw mga kabraso. Ayun. Ayun, ayun. Alin mo, <laughs> andito sa taas mga kabraso. Ay. Ay, thank you Lord. Hindi kasi bago yung bakas oh. Ayan oh, yung bakas niya. Hindi lumabas kagabi. Ayan oh. Wow. Hala. Parang bulik yung hinala ko mga kabraso. Parang isang season na bulik. Yan, yung sipit oh. Ay, thank you Lord. Parang bulik mga kabraso. Oo nga. Ayun na, aano ko na yung mga galamay mga kabraso. Aninag na natin. Yun yung maganda nito. Kasi pagdating dito sa baba, <clears throat> mahirap din kunin. Sumasabit. Kailangan dito matakpan para hindi na siya maka ano, balik. O dito na lang yung takip dito natanggal eh.
Laki. Good size mga kabraso. Bulik ito. Ay, thank you Lord. Kala ko hindi natin madali. Wala yung ano. May babae siguro to mga kabraso. Yung style ng pagkaano niya, yung mga pinagpahingahan niya. Madalas pag ganyan may kasama yan. Pero kung parang solo lang yung ano niya, bakat. Iyan hinuhukayan niya, pinapalawak. Inukot natin mga kabraso. Hinulog ko dun. Tagal. Mahirap talaga pag ganitong nasa kahoy. Ay, anak ng... Ah, lakas pa rin. Lakas pa rin mga kabraso. Ay. Saglit lang mga kabraso. Kunin natin ng dalawang kamay. Ay, nako. Hirap. Pinagpahinga muna natin yung alimango mga kabraso. Nilagay ko dun sa sapa. Ay parang anak ng pating. Baka makaalis. Hina din siya, hina. Hirapan akong ilabas mga kabraso. Saktong-sakto lang siya. Ah, napipitpit yung kamay natin. Eh ayaw ko naman bitawan. Pababalik na naman. Ayan oh. Sugat-sugat. Parang nilagari. Oh. Pero balat lang yan. Hirap. Iniingatan natin baka ma... Kasi mga ganyan mga kabraso, dun sa ano pamilihan ba, ah, sa binabagsakan ko. Pag nabawasan ng dalawang daliri yan ay wala na. Iba ng usapan yan. Pakalaki ng nababawas na presyo. Ayun, meron nga isa nabawas. Pero okay lang yung isa lang. Lalo na pagsipit. Kaya todo ingat tayo dyan pagka, lalo na dito sa mga kahoy. Yan, buti kung malaki yung butas. Ayusin lang natin yung boarding house mga kabraso. At ayun nga, pinaano muna natin sa tubig para bumalik yung lakas niya.
Hey, thank you Lord. Ayan mga kabraso, naayos na natin yung boarding house. Natakpan na natin. Yung mga ano dito mga kabraso, minsan yung nangangahoy kasi. Yan, kapag naano nilang may laman, pag hindi ko napupuntahan dito, yun, inaano nila to. Kaso, pag natanggal dito, di man inaayos. Ayan, yan lang yung entrance niya. Ayan, meron na ulit mga takip. Tali na natin mga kabraso. Pwede na yun, naka ano na siya. Ah, kapahinga ba? <laughs> Pinalublob. Lumublob siya dito. May, ayan, gumagalaw-galaw yung ano. Andito yan sa ilalim. Ayan, dyan. Ayun siya. Ah, napaka-season nitong bulik. You know? Oof. I know. Wag na. Andito na tayo. Walang ganyanan. Sana lang makadagdag pa tayo mga kabraso. Ayan na naman yung ulan. Paano na naman? Kaya burado yung mga bakas talaga kapag hindi natatapat sa may parang nasisilungan. Minsan makakita tayong bakas tapos wala, mawawala. Parang may laman yung boarding house natin mga kabraso. Ito, marami itong pinagkainan dito. May bakas siya eh. Nakuhaan natin to ng nakaraan, napakalaking babae. Pero dito nagkubli. Dito. Lumabas siya dyan. Ngayon, ayan oh. Malalaki yung bakas dito. Ito yung original na butas. Yan. Yan oh. Punong-puno ng <laughs> pinagkainan oh. Yung mga bakas oh. Yan. Malalim to mga kabraso. Saan na yung panungkit natin dito? Dito doon yung ano. Hindi lang natin to binubutasan dito ng malaki sa kabila kay Mahirap tong takpan kasi harap ng dito sa dagat talaga. Kasi yung alon, paghahampas yan, tatanggal din yung takip natin. Kaya yung original lang na butas nito, ayan. Dati nang may butas itong maliit. Di na natin dinadagdagan. Dito yung ano nito. Kaya lang hindi maaabot. Anak pating.
Ani Kabraso, follow and subscribe YouTube channel and Facebook.
Okay. Banahawon or bulik.
Pero may lods.
Mga kalods, four fifty.
Sige.
Dos gramos na lahiya para magos ka kilo.
Mm.
One tot yan at kilo dito. Ayan yung buyer natin.
Sing laki ng dibdib ko.
Si sir, matagal nang nag-ano yan, order. Di lang matsimpuhan. Kahapon pumunta sa bahay.
Ay, lods, trenta.
Ayun.